Alam mo ba na may sinabi ang Amerika tungkol sa mga Pilipino na tila nakakakilabot kung iisipin? Hindi ito headline sa mga pahayagan. Hindi rin ito madalas marinig sa mga balita. Ngunit sa mga pribadong pagpupulong at ilang diplomatic talks, may isang pahayag na paulit-ulit nilang binabanggit. Filipinos are the secret weapon of Asia. Isang exaggerated na pahayag kung tutuusin, pero sa likod nito may malalim na kahulugan. Bakit kaya ito nasabi ng Amerika? At bakit nila tinawag ang mga Pilipino na lihim na sandata ng Asya? Bago po natin sagutin ang mga tanong na yan, inaanyahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Sa usapin ng geopolitics, hindi maikakaila na malaking interes ang ibinibigay ng Amerika sa Asia-Pacific region. Sa patuloy na pagtaas ng tensyon sa pagitan ng China at ilang bansa sa Asia, lalo na sa usapin ng Taiwan, South China Sea at seguridad sa rehiyon, isa ang Pilipinas sa itinuturing na pinakaimportanteng kaalyado ng United States. Ngunit, hindi lang lokasyon ang dahilan kung bakit mahalaga ang Pilipinas sa Amerika. Hindi rin ito dahil lang sa pagkakaroon nila ng mga base militar sa bansa o sa pagiging malapit ng bansa sa Taiwan, sa China o sa mga tinatawag na conflict zone sa Asia-Pacific. Ang tunay na dahilan ay ang mismong mga tao, ang mga Pilipino. Ayon sa isang retired U S intelligence officer.
If there's one thing the U S has consistently relied on in Asia, it's the Filipino workforce. Quietly effective, globally trained, and deeply loyal.
Pero bakit nga ba tinatawag ng Amerika na secret weapon ng Asia ang mga Pilipino? Saan ba ito nagsimula? Balikan natin sandali ang kasaysayan. Taong eighteen ninety-eight, matapos ang Spanish-American War, naging kolonya ng Amerika ang Pilipinas. Sa loob ng mahigit forty years, naimpluwensyahan ng wikang Ingles ang mga Pilipino, sistema ng edukasyon at demokratikong pamamahala ng Amerika.
Ngunit sa halip na mawalan ng sariling pagkatao, ang mga Pilipino ay natutong umangkop, hindi lang sa kultura ng Amerika, kundi sa kultura ng mundo. Kaya hindi na nakapagtataka na ngayon, sanay ang mga Pilipino na makisalamuha sa iba't ibang lahi. At sa mata ng Amerika, napakabihira ng ganitong katangian. A bridge between East and West. Yan ang turing nila sa mga Pilipino. Ayon sa isang ulat ng Foreign Policy, isang American news publication, kung may lahing kayang magtagumpay sa larangan ng teknolohiya, healthcare, komunikasyon at international relations, ito ay ang mga Pilipino. Anila,
Filipinos are not aggressive. They're not domineering, but they're capable, hardworking, smart, and above all, trustworthy.
ngayong twenty twenty-five, tinatayang nasa two point three milyong mga Pilipino ang nagtatrabaho sa labas ng bansa. Sa healthcare, libo-libong Filipino nurses ang nagsisilbing backbone ng mga ospital sa United States. Sa tech industry, maraming Filipino engineers at developers ang nagtatrabaho sa Google, Microsoft at Apple. Sa aviation, in demand sa Middle East ang mga piloto at aircraft technician na Pilipino. At maging sa militar, libo-libong mga Pilipino ang nagsisilbi sa U S Armed Forces. Lingid sa kaalaman ng marami, mahigit sa one hundred fifty thousand Filipino na ang naging bahagi ng U S Armed Forces. Marami sa kanila ay ginawaran pa nga ng medalya ng katapangan. Sabi nga ng isang U S Navy Admiral,
Filipinos bring heart, resilience, and discipline, everything a soldier should be. That's why we keep trusting them.
ngayon, ang tanong ay, ano nga bang meron sa mga Pilipino? Una, adaptability o kakayahang umangkop. Kaya ng mga Pilipino na makisama kahit kanino. Marunong silang mag-adjust at makibagay sa iba't ibang lahi at kultura. Pangalawa, komunikasyon. Sanay ang mga Pilipino sa wikang Ingles, kaya't madali para sa kanila ang pakikipag-usap sa ibang lahi. Pero hindi lang ito tungkol sa wika. Ang mga Pilipino ay marunong makinig, umintindi, at makipagkapwa-tao. Pangatlo, emotional intelligence. Habang ang iba ay nakatuon lamang sa teknikal na aspeto ng pagtatrabaho, ang mga Pilipino ay nagbibigay ng puso. Hindi lang basta trabaho ang iniisip nila, kundi ang kapakanan ng mga taong pinaglilingkuran nila.
Ang init, ang malasakit, ang paraan kung paano nila ginagawang mas magaan, mas kalmado at mas ligtas ang isang silid. Hindi iyon maituturo at tiyak na hindi rin mapepeke. Ayon nga sa ulat ng Brookings Institution, isang respetadong research group sa Amerika,
Filipinos combine cultural empathy, English proficiency, and global adaptability. These are soft powers that no other Asian country holds in this combination.
ito mismo ang mga katangiang hindi mapapapapa ng teknolohiya o kahit na anong uri ng A I. Ito ang di nakikitang sandata ng lahing Pilipino. Sa makatuwid, ang secret weapon na sinasabi ng Amerika ay hindi sandata ng digmaan, kundi sandata ng pagkatao. Ang lakas ng loob sa gitna ng krisis, ang ngiti sa kabila ng pagod, ang pagtulong na walang hinihintay na kapalit. Kapag may global crisis, sino ang palaging handa? Filipino volunteers. Kapag may kakulangan sa frontline workers, Filipino nurses. Kapag kailangan ng customer service experts, Filipino call center agents. At kapag kailangan ng taong kayang mamuno ng mahinahon, may pakikipagkapwa at respeto sa kultura, Filipino managers. Sa kabila ng lahat ng ito, tahimik lang ang mga Pilipino. Hindi nagyayabang, hindi naghahangad ng spotlight. Ito ang dahilan kung bakit ayon sa isang C I A policy memo noong twenty twenty-two,
The greatest soft power asset the Philippines has is its people.
ngayon, kung ganito kataas ang respeto ng ibang bansa sa mga Pilipino, lalo na ng Amerika, bakit tila hindi ito nakikita ng mga Pilipino sa sarili nilang bayan? Araw-araw, may mga Pilipinong kailangang umalis ng bansa para lang mabuhay ang pamilya. May mga kabataang nangangarap mag-abroad agad pagkatapos ng kolehiyo. At may mga propesyonal na mas pinipiling maglingkod sa dayuhang lupa dahil alam nilang mas pinahalagahan doon ang kanilang kakayahan. Nakakapanlumo, hindi ba? Pero sa kabila ng lahat ng ito, hindi nawawala ang pag-asa. Dahil unti-unti, napapansin na rin ng buong mundo ang halaga ng Pilipino, hindi lang bilang manggagawa, kundi bilang leader, innovator, at tagapagtaguyod ng kultura ng malasakit. Hindi ito dahil sa mababang pasahod o cheap labor gaya ng madalas ikabit sa mga Pilipino. Ito ay dahil sa kalidad ng puso. At yan ang hindi kayang tumbasan ng dolyar.
Kaya't sa bawat O F W na nagtitiis ng lungkot sa abroad, sa bawat guro, nurse, engineer, seaman, caregiver, artist o sundalong Pilipino, ikaw ang tinutukoy ng Amerika na secret weapon of Asia. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Sa tingin mo, sapat ba ang ginagawang pagpapahalaga ng pamahalaan sa mga manggagawang Pilipino? Kung hindi, bakit? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. Para sa iba pang mga interesanteng balita at dokumentaryo, mag-subscribe na sa ating YouTube channel. Maaari mo ring i-follow ang ating official Facebook page, facebook dot com slash gazebo p h. Maraming salamat sa panonood and see you next time.